So hello mga sangkay, welcome ulit sa aking video. For today's ulam ay magsisigang ako ng paa ng manok o Adidas kung tawagin. Swak na swak ito para sa mga nagtitipid at lalo kung marami kayong miyembro ng pamilya. Yes, opo, dahil mura na, marami pa. Di na kailangan pa ng maraming rekados, may sibuyas, wala nga eh, tapos luya. <laughs> Yes, you heard it right. Naks, English, para lang akong lasing dun ah. Pero totoo po mga sangkay, wala akong sibuyas na inilagay. Ang inilagay ko lang ay ang dalawang gabi, ay ang apat na kamatis at yung siling green na dalawa. At hindi rin po ako gagamit ng powder na pangpaasim yung nabibili sa tindahan. Hindi po ako gagamit nun. Dahil mas masarap pa rin ang original na hindi alam ng iba. Huh? Dahil ang pampaasim ko po ay yung kamatis na yan, kaya apat ang binili ko. Tapos yung gabi naman ay pampalapot sa sabaw, diba? Creamy sinigang. Tapos yung sili na yan ay hindi lang pampaanghang. Ang isa pang purpose niyan ay para mawala ang lansa. At trivia lang mga sangkay, alam nyo ba kapag hinugasan nyo ang gabi na yan ay mangangati kayo? Opo, kaya huwag kayong maghuhugas para di kayo mangati. Di, joke lang. Pero seryoso, makati talaga yung kapag nabasa ka. Kapag nagbalat ka noon tapos nabasa ka, ayan, mangangati ka na. Base yon sa aking experience, opo. Dahil minsan na akong nangati. <laughs> Nung unang kati ay kinamot ko, tapos nung hinugasan ko, ayun, lumala lang. Pero masarap mang gabi kahit na makati. At pinakuluan ko na nga po ang paa ng manok. Pagkatapos ay tatanggalin tong mga bula-bula kasi parang ano yan, basta tatanggalin ko yan. Nakita ko lang yan sa nanay ko eh. <laughs> At maglalagay na nga po ako ng tig-2 pisong buong paminta para mailabas ng manok ang kanyang lasa. Oo, dahil hindi niya kaya ng mag-isa. <laughs> At ilalagay ko na rin ang gabi para mas maluto ito. Mas lumambot at hanggang sa madurog ito. Pero di naman lahat dudurugin. Yung tama lang para maging creamy ang sabaw. Yan, kunting kulo lang at ilalagay ko na ang kamatis.
Sabaw.
Kamatis na magbibigay ng asim. Hindi na nga po pala ako maglalagay ng kangkong dyan dahil wala na siyang espasyo. Baka sipain na siya palabas ng paa. Yan, kunting halo lang. Pagtapos maglalagay na ako ng isang kanang kamay na asin at isang kaliwang kamay ng granules. O, diba? Lahat ng kamay ko may ambag. Eh, siya kaya. Chos. At isusunod ko na nga pong ilagay ang siling green na may hiwa sa gitna. Dapat with feelings ang paglagay para yummy. At takpan ito, kunting kulo lang at charan. Naglalaway na ako. <laughs> Chos. Kunting halo pa mga sangkay. Hanggang sa makita na ang finger heart dahil ang ibig sabihin nun, okay na. O, diba? <laughs> At syempre, kung may ulam, dapat may kanin. Kaya naman, magsasaing na ako. O bigas, di ka man ginto, pero ika'y mamahalin. Yeah, talaga yung boses ko. <laughs> <laughs> Day, joke lang, bigay lang sa akin yan. Ganon talaga kapag maganda, binibigyan lang, libre. <laughs> Mabuti na lang talaga dahil napakamahal ng bigas ngayon. At saktong-sakto dahil hindi naman ako malakas sa kanin. Trivia lang ulit mga sangkay, alam nyo ba na ang lababo ko ay nagluluto ng kanin? O di ba? Charon! <laughs> Charot lang. At yan, oras na nga para yumaman ay hindi para kumain. <laughs> Sabaw pa lang mga sangkay, yummy, sarap na. Talaga namang mapapa-extra rice ka talaga kapag ako ang nagluto. O siya, lalafang muna ako mga sangkay, hanggang sa muli. Bye!